Bye, Prince. Bye, Sandy. Kiss me. So, walang mask ang people. Mag-aano ako eh. Magpapalinis ng ngipin. Sa bayan. Pero bago ang lahat, don't forget to like, share, comment, and subscribe. Sa ano, kuya? Mercury, kuya. Sa may tapat ng McDo.
Nakabalik na ako. Hindi ko na videoan habang nililinisan eh. Linis-linis ang person. Pag may budget na ang people, papaayos ko yan. Pag may budget na.
Ayan ang itsura ng aking ngipin. Tingnan nyo, o, diba? Hindi pantay yung baba. At saka yung taas ay nakausli. Nakaabante siya. So, ang gusto ko, kaya ako nagpa-dentist is mapantay yung baba at yung taas ay medyo pumasok ng, pumasok ng kaunti.
Ayan yung tinatawag na digital panoramic. Yan ang itsura ng aking ngipin. O, ayan, ang dami kong bungi. Oh. Ang daming bungi ng people. Kasi titingnan ni Doc kung matibay pa yung gums.
Umuulan, umuulan. I'm going. I'm going. English, English ang people. Punta ako sa dentist. Babalik ako sa kanya for kasi maraming kailangan gawin.
So, ganyan ang itsura ng aking ngipin nung malagyan siya ng braces. Binidyo ko kaagad kasi nga I'm vlogging. First night ng night brace ang people.
Meron akong basa-basa kasi nag-apply ako ng yung aloe vera, yung kulay green na ano, yung, ay, yung pinakita ko sa inyo dati. Kung napanood nyo, kung nanonood kayo ng aking mga vlog. So, ayan siya. Bali nung Tuesday, nasa C R ako. Nagpalinis ako ng ngipin, ano yon, six hundred. And then, ngayong Friday, bumalik ako. Anong Tuesday pa lang, pina-assist ko na, parang pina-check ko na kung pwede sa braces. Kasi itong ngipin ang aking number one insecurity. Kasi yung ngipin ko, di ba, hindi pantayan. Tapos itong taas, nakausog siya. Pag nag-bite, nakaganyan na. Dapat ganyan na. Dapat ganyan lang. Ito ang layo, oh. Diba? Ganyan siya. Saka gusto ko mapasok ng konti. Pero ang gagawin mo na, ito ang mauunang mapantay. Baba. Kasi meron siyang, merong bakanting ngipin dito. Nung Tuesday nga, pagka-cleaning ko, tapos pina, sabi ni Doc, magpaano daw ako, digital, pano, ano ba yun? Panoramic ba? Pano, basta, makikita niyo dun sa unang video. Sabi ko, di ba, pag nakaluwag-luwag na, magpapaganyan talaga ako. Ibig sabihin, nakakaluwag-luwag na pala ang people. Mga pangarap ko lang dati, di ba? Nagag- isa na sa natutupad, makapagpaayos ng ngipin. Ganyan ang buhay, unti-unting pagtupad ng mga pangarap. Kasi hindi lang naman to sa, hindi naman to sa kaartehan or what. Kailangan talagang maayos kasi oh, hindi maganda, oh, di ba ka? Dapat pala napakita ko din yung pag-toothbrush ko kanina, ba, bagong tooth, bagong pag-toothbrush ng may braces na. Pagkain, no? Pagkain, ano, hindi na siya kagaya ng dati. Kasi ma-, mayroong na nakalagay. So, ano, kumbaga, hindi na manguya ng mabuti. Kasi, ano nga eh, may nakalagay na mga bracket-bracket. Naninibago pa.
Ganyan muna. Ang salamin. Nasaan ba yung salamin? Ganyan pala dapat eh, para maliwanag, o, di ba? Tapos ang sabi nila, mamamayat daw or what. Sabi, hintayin natin kung mamamayat nga ako. Tiis ganda. Tiis lang, walang ganda. Huwag kang ano. Diba? Tutulog na ako eh. Naisipan kong i-video. Vlogger ang person. Second month, ano siya? Itong ngipin sa baba, pumantay na. Ayan na. Itong apat na unahan. Dati kasi, yung dati kong ngipin, dati ngipin, ito pa rin naman yun. Nung hindi pa naaayos, ayan o. Dati sigsag tong apat. Ang kakaha. Ngayon, pumantay na oh. Diba? Kulay pula pinili ko. Na rubber. Three months. Paborito ko kasi ang kulay blue. Hi again! It's ano, ito yung ano eh no, C R. Tingnan ko kasi yung mga video ko nung nakaraan. Ito yung background, so itutuloy lang natin. Bali ngayon is uh, December na, twenty twenty-four. Pinanood ko yung ibang video ko. Naka, na simula nung braces journey ko. Ang taba ko pala doon. <laughs> Ano na? Mm, nabunutan na siya. Tigkabila. Kita niyo ba? Ayan na. Ha? Gaga. Ito yung pangil eh. Tapos nag-a-adjust na. Hello. Kailangan ko na punta doon. Pati ito. Itong kabila, mas mabilis yung pag-usog niya. Itong isa matagal. Sabi kasi niyang dentist ko, matigas daw yung buto ko dito. Kaya hinahirapan siyang. Saka yung problem pa sa akin is, sa gabi, naggag-, naggaganon yung ngipin ko, naggaganon, ano, naggagrind. Kaya nahihirapan. Napansin ni Doc na pudpud yung mga ngipin ko. Ayun na.
Pudpud ba? Kasi nga sa gabi, nagag-, napansin ko rin nagagan, pag minsan naalimpungatan ako, gumaganon pala. Eh, tapos ito, pag iyan umusog na, inuusog kasi yan eh, kaya may rubber yan. Yan pa lang yung may rubber. Iyo, igaganon na sa sabay-sabay, pa, uh, paatras pa. Kinailangan ko na lang siyang i-upload kasi <laughs> yung gallery ko napupuno na. Wala na akong ano kay Google, Google Photos ba. Bali ano lang to, kalahati pa lang. Kagaya nung isa ko, half day in my life. Ito, half day naman in my braces journey. Pakita ko na lang ulit sa inyo sa, sa mga susunod pa kung anong magiging resulta. Ayan siya. Bali, itong isa, itong baba, steady lang muna siya na nakaganyan. Kasi, iniintay niya muna itong maayos to. Matagal eh. Matagal kasi. Bali, isang taon na siyang, isang taon nang mahigit, July, August. Isang taon at kalahati na siya.